Kapitan, tinalo ko yung pinaka-shooter dito. Paano ba yan? Bibigyan ko kayo na isa pang pagkakataon. 100,000. O, sino shooter dyan? O, ito, sige, magaling ka ba? Dito. O, sige, game, game, sige. Ito na lang. Kap, yung champion, 50 mil, sagot ko. Okay na ba yun? Kapag nanalo ko, 50 mil lang. Pero pag tinalo niyo ko, 100,000 ang bibigay ko sa liga na ito. Sino ang magaling dyan? Ito ha! Okay. Mga pumapang NBA player pala yung mga bata dito ha. Ha? Oh, magandang hapon sa inyong lahat. Ako'y andito ko para sumuporta sa palaro ni Kapitan at saka ng mga SK dito. Ayan. Kap, tatanong ko, magkano ba premyo ng liga na to?
Sa kabuuan, sir, kabuuan.
Hindi, magkano ang premyo ng champion?
Eh, maliitan lang kami, sir.
Magkano?
Yung pangako ko sa kanila, sa junior at senior, 20. Yung second, 15. Junior at senior, 15 rin yun.
Eh, gawin mo na yung junior, gawin mo ng 40. Di ba? Tapos, ano ba? Ano ba?
Eh, yung third, sir, saka yung fourth, yun lang ang magkakaroon kasi.
Ganito na lang, Kap, yung champion, 50 mil, sagot ko. Okay na ba yun? Eh, sino ba dito magsa-champion? Sino ba magagaling? Ha? Ngayon lang ako nakakita na magpa-basketball, naka-shades pa. Pwede ba yun? Oh, eto ha. Kapitan, ako ialis agad eh. Gagawin kong 100,000. Kung tatalunin niyo ako sa shooting ngayon, sino ang pinakamagaling dito? Kapag nanalo ko, eto ha. Kapag nanalo ko, 50 mil lang. Pero pag tinalo niyo ako, 100,000 ang bibigay ko sa liga na ito. Sino ang magaling dyan? Ito ha. Ito. Sa free throw, 5 tira. Yung madaming masushoot, yun ang mananalo. Okay? Sino ang panlaban mo, Kapitan? 100,000 ang nakapusta dito bago ako umalis. Sino asan? Sigurado kayo ha, isa lang. O, may bola ba yan? Kap, isang minuto lang naman ako, pagbigyan mo na ako. O, sige. O, asan yung bola? Sige. Sige naman. Mga, Kap, sorry, pumunta ako Rotela, Vice Mayor Ever, mga konsyal. Ginulo lang sandali ito ha. O sige, asan ang kalaban ko? Ha? Asan ba yung kalaban ko? Ilan, halika. Ilan taon ka na ba?
24 po.
24, Ako eh, 65. Magmano ka muna sa akin. Para lang kitang apo. O, galingan mo ha. O sige, sino ano tumira? Kapitan, 100,000 to. Okay, sige. Galingan mo ha. Woo! Yung bola. Kasi yung bola. Kasi yung bola. Kasi yung bola. Naku po! Malambot. Hindi, asa yung mga mic? Ay, ikaw ang unang tumira. Asa yung unang tumira? Baka may music ka, pwede practice muna ako, tatlong tira lang ha. Huli ko humawak ng bola 10 years ago. Practice lang to ha. Hoy! Mukhang mananalo. Eh, practice lang. Practice lang yun, ba? Hoy! Mukha! Naku po! Ay, paano? Oh! Mauna ka na! Limang tira, kung sino pinakamadami masok ng panalo, 100,000 ang taya dito. Kapag ito, pag daw natalo, gulpihin nyo. Okay, game na yan ha. Kinakabahan na siya. Kinakabahan na siya. Kinakabahan na siya. Wala! Oh! One! Kinakabahan na siya. Oy! 1-1! 1-1. Kinakabahan na siya. Oy! Magaling na 2-1. Ah! All two! Mamaya pipikit pa ako. Hoy! 3-2. Okay, ako naman ha. Okay, game na to. Oh!
Eh, tapos na. Panalo na ako eh. Eh, paano ba yun? Natalo ko. Alam na ba yung mga shooter dyan? Okay. Eto ha. Kapitan, tinalo ko yung pinaka-shooter dito. Paano ba yan? Bibigyan ko kayo ng isa pang pagkakataon. 100,000. O, sino shooter dyan? O, ito, sige. Magaling ka ba? O, sige. Game, game, sige. Okay ha. Game na yan ha. Naku, mukhang magaling to. Hoy! Ayan! Oh! Okay, dalawa. Hoy, magaling. Okay. 1-2. 1-2. Hoy, all two. Kinakabahan na ako. Kinakabahan na ako. 3-2. Tabla. O, final tayo. Gawin ko na kayong 150 mil. Ha, baka na ako. Sige, ano ha? Nakataya sa kamay mo, sa pulso mo, yung 100,000 premyo dito, ha? Ayon! Hoy! Hoy! Oh! Ano ba gusto mong mangyari? Okay! Oo! Ano yung bag ko? Yung bag ko! Yung bag ko! Yung bag ko! Bag ko! Glenn! Ah, si Glenn! Glenn! Sa totoo lang, alam nyo, maniniwala ba kayo sabihin sa inyo nagpatalo lang ako? Maniniwala ba kayo? O kung gusto nyo, kay Panse, kasado! Kapag tinalo mo ako, 200,000 na. Pag tinalo kita, wala na 100,000. Gusto mo? Aba, sa totoo lang.
Para. Aba, wala, hindi ako maubusan. Ayan lang. Oh. Oh. Asa na si Glenn? Asa na? Bag ko. Akin na, pare. Okay. Kapitan, ito na yung aking natalo na 100,000 pampapremyo sa liga na to. Pagbutihin nyo dito ang mga kabataan, ha? Sa Barangay Santo Tomas, kaisa nyo ko. Kung ano man ang maitutulong ko, sabihan nyo lang ako, ha? Pagbutihin nyo, ha? Okay! Salamat! Salamat sa inyo!